Kain tayo, lunchtime. Alas dose kinse. May mga buyer tayo ngayong araw at sold out yung ating pinitas na gulay. Uh, sige, habang kumakain kami ni, ni Missus, pag-usapan natin yung presyo ng gulay. Uh, kwento muna, no? Kwento. Uh, wag lang sanang ma-offend yung isa sa mga buyer namin dito na nakalipas na linggo after typhoon. Uh, bumili siya ng ampalaya. Yung unang pamimitas namin after ng bagyong Ulysses. Two weeks after siguro yun, nung nakapitas kami. Tapos may dumating dito na buyer. Uh, wala siyang idea sa presyo ng gulay. Ang basis kasi ng pagbenta namin dito ng gulay ay yung presyo ng bagsakan. Kung magkano doon sa bagsakan, bababaan namin ng five pesos, yun ang bintahan namin dito. Yung five pesos, it represents yung hauling o kaya yung transportation from farm to market. So para maging reasonable naman yung presyo namin dito. Pero nung may bumili, after twenty meters, bumalik. <laughs> Bumili siya ng ampalaya. After twenty meters, bumalik. At uh, nagsabing, ito lang ba yung ampalaya ng, uh, ng seventy-five pesos ko? <laughs> Wala siyang idea kung magkano yung kilo ng ampalaya. Eh, sa market, pumapatak ng three hundred fifty pesos per kilo nung panahon na yon. At yung wholesale naman ay around two hundred pesos. So, binibenta namin dito ng magkano ba yon? one hundred fifty?
one hundred eighty. one eighty.
one eighty yung kilo namin dito sa farm, uh, farm gate. Retail yun ah, retail. So, bumili siya dito ng kalahating kilo, oh, kalahating kilo lang naman. So, considered as retail yon. Pero, ang akala niya kasi yung presyo ay mura lang. So, bago kayo bumili dito sa amin, uh, magtanong-tanong muna kayo sa market kung magkano para hindi kayo ma-offend. Kasi <laughs> sa bagsakan, doon sa binabagsakan namin, um, sa ngayon, ang presyo ng ampalaya ay one hundred,
one eighty to one seventy.
one seventy to one hundred eighty pesos yung presyo. No? Depende sa klase, pag malalaki, one hundred eighty, pag medyo medium size tulad ng ampalaya namin, pang sari-sari store, one hundred seventy per kilo. So yun ang bentahan namin, one hundred seventy per kilo. Para hindi naman tayo talo. Kasi alam nyo naman, uh, marami sa atin ang gusto ay makamura, pero hindi natin naiintindihan kung ano yung ginagastos at saka pinagpapaguran ng mga farmers. Diba? Ako, it represents the farmers. Although hindi naman ako full-time farmers sa aking profession.
So ngayong pandemic, parang nagiging full-time na rin ako for the past four months. Uh, naiintindihan ko yung sakripisyo at nararanasan ko yung sakripisyo ng mga magsasaka. Kaya at uh, huwag nating babaratin mga garden. Mga, mga kaibigan, mga kababayan, huwag natin babaratin yung mga magsasaka. Alam kong gusto natin makatipid, pero hindi natin pwedeng tipirin. Yung mga magsasaka, hindi pwedeng tipirin yung paglagay ng pataba, hindi pwedeng tipirin yung pagpuksa ng mga peste, o pag-apply uh, ng, ng pesticide. Hindi pwedeng tipirin yung effort sa pag-aalaga ng mga halaman. Lahat ng bagay dito sa farm ay hindi pwedeng tipirin. Kasi kapag tinipid namin ay apektado yung aming ani. Kaya kapag kami na ay magbibenta ng aming produkto, ang pakiusap namin ay huwag naman po ninyo kaming titipirin o babaratin. Kasi masakit sa aming kalooban na nandoon yung aming hirap, pagod, pagtitiyaga, pagtitiis, paggastos, at pagdating uh, ng market o kaya ng mamimili ay babaratin lang kami. Alam kong kailangan to ng ekonomiya, dapat affordable yung lahat, pero dahil sa nakalipas na tatlong sunod-sunod na bagyo, nasalanta yung ating mga pananim, um, bumagsak yung aming pag-asa na kami ay makabawi sa aming mga puhunan. Sa awa ng Diyos ay nakaka-recover naman yung ating mga pananim at uh, pumipick up sa ngayong napakamahal ang presyo ng gulay. At ito yung pagkakataon para makabalik naman yung aming puhunan. O kung loloobin ng Diyos ay uh, kumita naman kami. Kaya mga ka-garden, ano, mayroon akong kaibigan na dumating dito early in the morning at bumili ng ilang gulay, ilang kilo ng gulay.
Nagbike ka na, naka, nakagulay ka pa.
<laughs> Ayan. Ayos.
Sweet deal.
Maraming salamat sa aking kumpare, Erwin Mapula, at ang kanyang kaibigan na si Arnel Cerilio sa pagbili ng ating mga gulay. At uh, naipost ko rin sa Facebook yung aking mga pinitas sa ngayon. Sold out lahat. Maraming salamat sa inyong <laughs> sa inyong uh, suporta. Sa pagnanais ninyong hindi lang makatulong kundi pagnanais, pagnanais ninyong uh, lumusog ang inyong pangangatawan sa pagkain ng gulay. Ayan. Dagdag ko lang ano, ayon sa survey na nabasa ko nung mga nakalipas na buwan, ang Pilipinas ay napakababa ng porsyento ng ating populasyon na kumakain ng gulay at napakataas o kaya tumataas yung porsyento ng obesity.
So, nakakapanglumo dahil ang Pilipinas ay isang agricultural country at uh, six to eight percent ng ating population ay nakasandal sa pagsasaka, pagtanim ng mga gulay, ng palay, ng iba pang mga crops. Pero karamihan sa ating mga Pilipino is less fed when it comes sa uh, vegetables. No, napakababa ng, ng intake ng vegetables sa ating diet. So malaking tulong to mga ka-garden kung yung ating pamilya ay i-observe yung balanced diet, yung pagkain ng gulay. Oh, malaking tulong. Kaya yung mga ka-garden ninyo, no? Uh, sabi nga, kapag may tiyaga, may nilaga, <laughs> ang nilaga namin ay uh, ito, oh, tahong. Napakasarap na tahong nilaga. Mayroong talbos ng kamote. Saka, kasi fish diet kami sa ngayon, mayroong pritong isda. Seafood diet. Okay, mayroong kaming isda. At saka, uh, tahong. Yan. Kaya mga garden, Realtalk lang to ha. Uh, sana huwag kayong ma-disappoint sa presyo ng mga gulay sa ngayon. Hindi yan dahil sa amin, hindi namin hinuhoard. Yan ay dahil sa calamity. No, sunod-sunod na bagyo, nasalanta yung aming mga pananim, uh, nahirapan yung transportation. Dahil doon, tumaas yung demand, tumaas yung presyo, limited yung supply, kaya ganun napakataas ng presyo ng mga bilihin at ng mga gulay sa uh, pamilihang bayan. Kaya mga garden, sana ay naintindihan ninyo, mga kaibigan. Uh, pagpatuloy ninyo suportahan ang ating mga local farmers, ha? At saka, as much as possible, tangkilikin natin yung locally produced goods at saka yung ating vegetables. Uh, kasi umaaray yung ating mga farmers kapag marami ang mga imported goods. No, merong mga imported na mga gulay din. So, tangkilikin natin yung sariling atin, huwag tayo gaano magrereklamo sa taas ng presyo ng mga bilihin, lalo na yung mga gulay kasi reasonable po yan dahil sa epekto ng mga masasamang panahon, ng bagyo na sunod-sunod. Kaya pare-parehas lang po tayo na apektuhan. Sana ay makabawi kami sa aming puhunan. Maraming salamat po. Kain po tayo. God bless you all. Ito si Kuya Koy para sa Garden of Kuya Koy dito sa Daraga Province of Albay, Philippines. Mabuhay. Ito na yung ampalaya natin after uh, three weeks. Pagkatapos na hagupitin to ng uh, Bagyong Ulysses. Actually, sunod-sunod eh. Bagyong Quinta, Rolly, at saka Ulysses. Eh, sa awa ng Diyos, uh, hindi naman nabunot yung mga puno ng ampalaya. Kaya nanumbalik yung mga sanga, yung mga baging, nagkaroon ng dahon, at saka namulaklak, at ito ngayon ay namumunga. Uh, di ba?
Marami na yung bunga. Almost a month na ngayon. No, kasi yung uh, bagyong Ulysses is uh, November eleven. Ngayon ay December four. So, a little over three weeks or almost four weeks or a month. Ito na ngayon ang naging resulta ng ating ampalaya. Kung inyong kikilatisin yung bunga, iba-iba ang sukat at saka hugis. Yan, dulot to ng uh, hanging amihan ng low pressure area na lumipas lang about uh, four days ago. Pero sa awa ng Diyos ay nakarecover. Alam niyo naman yung mga bunga na ganito, kalalaki, o kapag uh, hinihip ng uh, medyo malakas na hangin, kahit yung uh, low pressure na yon ay talagang uh, naglalaro yung bunga at uh, nangangamba tayo baka maputol o kaya malanta yung ano tawag dito? Upodan. <laughs> Tangkay. Okay. So ito na yung ating uh, ampalaya sa ngayon mga ka-garden, mga kaibigan. At uh, meron na tayong napitas nandito sa timba or balde. Yan. Mayroong medyo okay na rin ang mga size tulad nito, diba? Yan. Ito kasi ay uh, Mestiza F one ng East-West. Ito ay variety ng ampalaya na hindi gaanong malalaki o mahahaba. Pero sabi nila mahitik daw mamunga. Totoo nga naman, marami siyang mamunga. Pero dahil sa hagupit ng mga bagyong lumipas, ang bunga ay hindi ganun kaganda yung quality. Iba-iba na yung sizes at saka ito nagkakaroon ng ganito. No? Kahit wala naman siyang kagat ng peste, pero hindi na siya nagiging tuwid. Nagiging baloktot tulad nito. Ito, ayun, obviously may kagat ng uod to. Humilom lang. So marami din ang uh, undersize, maraming reject kung uh, kikilatisin natin o kaklasihin natin. No, pero ang pinakamaganda dito ay resilient ang Mestiza F one na variety ng ampalaya. So kita niyo yan, ano? Kapag nababalutan ng uh, itong mga mosquito nets, ito ay bunga. So ganun siya kasiksik. Yan. Just uh, a little a little over three weeks pagkatapos ng bagyong Ulysses, ito na yung recovery ng ating ampalaya. Yan. May mga magagandang klase tulad nito.
May mga malilinis, di ba? Mga marketable size at saka shape. Ano, tuwid. Hindi gaano kahaba, pero ito yung tinatawag nating uh, marketable na size. Kasi ideal to sa mga retailers. Di ba? Yung mga bibili ka ng uh, paisa-isa o dalawa para ihalo mo sa iyong uh, pakbet, di ba? O kaya magluluto ka lang ng konti, hindi gaano marami. Okay na okay na tong size na to. Ayan. So ito yung ating ampalaya dito sa Garden of Kuya Koy. So napapansin nyo may mga tuyong dahon, ano? Ito, ito pa yung mga dahon at saka baging na dulot ng bagyong Ulysses. Ulysses at saka Rolly. So nalanta siya kasi naputol yung baging. Pero nagkaroon naman panibagong baging at saka kumapal yung dahon kaya ito namumunga. O, so yan mga ka-garden. Ito si Kuya Koy, Garden of Kuya Koy, at tayo namimitas ng ampalaya.